So, sa baba tayo mamaya. Sa, ba sa baba po. Pahabaan po kasi ng gamit. Pahaba.
Naku, lahat huhubarin natin.
Teka, yung pantalon ko, wala akong ano, wala akong short. <laughs> Naka-panty lang ako.
Sorry!
Taas.
Girls versus boys.
Oo. Naku, mukhang mananalo tayo kasi marami tayong
Chloe! Chloe!
Yung babae, walang dugo, pero
Ang bagal mag...
Ang ganda! Ang ganda niya! Hello, Camille!
Camera, ano pala yung video pala yun, post ako.
<laughs> Kari! Hindi.
Abi, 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 abi.
Joke lang. Oo.
Abi, abi, abi.
Coloring.
Yung video.
Oo.